Yep, baby boy. Baby boy.
Huwag yan, huwag ganyan.
Baby boy. Baby.
Okay, akyat ako pa muna sa...
One hour up, baby two.
Usap. Usap kaya, bebe?
Baby.
Usap kaya, bebe to? Mami, ang bait niya, no? Si Kay, pahiramin niya raw ng... ng laruan si Chase.
Kaya ano sinasabi mo, Kay?
Baby. Book, baby.
Huwag mahawakan yung buhok ni baby. Huwag yan, huwag yung face.
Oh, wag mo ano mababali yung leg niya. Huwag ganun. Oo.
Baby.
Oh, paharapin sa'yo ng pelikula.
Usap daw sila eh. Tinatalikuran daw siya eh.
Ano, mababali yung leg niyan. Maliit pa yan eh. May sipon ka pa, di ba? Huwag mo kikiss si Chase, ha. Buga, sabi mo, buga.
Da, da,
<laughs> Huwag mo hawakan, baka al- ang lakas-lakas ng kamay mo eh.
da,
Yan, ganyan.
Siya yung hinahawakan eh.
Ganun mo siya, oh.
da,
Bulaga.
da,
Kuya ka na, bulol ka pa din.
da, da.
Mm-mm-mm-mm-mm.
Oh, wag, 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 wag. Hindi, hindi pa ikaw niya masyado nakikita eh. Malabo ka pa sa paningin niya. Oo, oh, ganyan. Wag mo diin, anak. Mala- malambot yung ulo niya. Hello, sabi mo. Hello, Chase. Mababali yung kamay. Ang ligpit ng ikawak mo kay Chase. Ganun mo si Chase, oh. Ganun mo. Chase, I love you. Sabi mo, Chase, I love you. Akong kuya mo, sabi mo. Ako big brother. Sabi mo, Chase, ako big brother.